Sus, mga nanay, kinabahan ako. Kinabahan ang inyong Nanay Jenny nang dahil nga noong Friday, ang Facebook ay nagsweldo na siya. So, paid na siya. So, dahil Friday, Friday nights. So, Saturday and Sunday, so hindi yan makikita kung nakapasok na ba sa ating lagayan, sa ating kahadiyero. Ngayon, mga nanay, so, last night, chine-check ko ang aking payout, blah, blah, blah. Huy, mga nanay, dito sa cellphone ko, wala man nakalagay ang aking payout, mga kananay. I mean, yung pinaka-payout kung talaga kung saan ilalagay, wala doon. So, pumunta ako sa computer. Pumunta ako sa computer at binuksan ko ang aking payout. So, nandoon. Pero sa aking cellphone ay was, mga nanay, was empty. Kasi may phobia na kasi ako noon nang dahil noong una kong vlog talaga ay nawala, ninakaw. Ninakaw ang aking sweldo sa aking pinaghirapan. <laughs> Ayan. Okay, and then, so, ngayong umaga, mga nanay, inantay ko talaga na mag 10 o'clock kasi titingnan ko ang aking kahadiyero kung nang papasok ba talaga. Kasi tiningnan ko naman, doon man nakalagay. Pero nga, the problem nga, wala nga dito ang payout ko, mga nanay. Wala nga. <laughs> Joke lang, mga nanay, no? Joke lang yung mga siga-siga sa mata nato. Mga nanay, yung face expression ba? Para namang, dalawa lang yan. Ang iba naaliw, ang iba naglagot. <laughs> Okay, so yun na nga, mga nanay. So ngayon, pagka 10 o'clock, ngayon lang, 10 o'clock. Ay, tininan ko talaga doon. Ganyan ang Nanay Jenny. Ay, mga nanay, pumasok naman. So, ito talaga si, ano, si Meta, ay pakabahin ka talaga. Kinabahan ako ng dahil nga may phobia nga ako. So, pero pumasok man, mga nanay, doon sa kahadiyero ko. Nandoon na. Yung dalawang ano ko, yung dalawa, alam niyo naman, dalawa ang pages ko, mga nanay. So, pumasok doon. Ay, nandoon na. Ay, nako. Buti na lang, kinabahan ako, mga nanay, ay kagabi ninerbyos na naman ako. Ang sabi nga ni Daddy Tim, di ba ganun din dati? Ay, pero hindi dati, ganun dati, Tim, hindi, hindi, hindi. <laughs> Ganyan, ganyan kasi ako mag-react sa mga nanay, sa asawa ko. Pero pabiro lang yun sa akin. Pero minsan pag nagbibiro ako, hindi ako tumatawa. Kunwari ba, naggalit-galitan ako tapos umano ako, tumalikod ako, mga kananay. At doon ako, humikbi ba ako, mga kananay ba? So ayan, ngayon okay na ang Nanay Jenny. Pwede na ako mag-shopping ng ginamos, suka, bitchin, asin, etc. for our groceries, for pangagamit natin. Ang unahin talaga natin ay ang ating pangangailangan, hindi yung luho, lalo na kung wala pa tayong pangluho. <laughs> Joke lang, mga nanay, pero yes, and I'm happy now.
Hello, mga kananay, Ginoo ko, na stress ako. Kahapon napagod ako kaya wala akong maraming na-upload na video, no? Nang dahil nga naghahanap kami ng pick up, mga nanay. So kahapon talaga ilang dealer yung pinuntuhan namin. Ito kasing asawa ko, ayaw yan bumili kaagad. Mag-ano pa yan, mag-window shopping pa yan siya. Na mga nanay, pagdating dito nakatulog ako. Ay, kasi kumbaga, mayroon na akong nagustuhan. Gustong gusto ko talaga siya, very comfortable, and okay, dako man nga pick up, mga nanay, kana mang Ram man siya, kanang dako, dako. So, syempre, mga nanay, nag-ano-ano din kami ng mga presyo ba? Tinitingnan din na kay saan tayo makatipid. So, ganyan yung asawa ko. Hey, meron ako nagustuhan talaga na sabi ko, "This is it." Sabi ko gano'n. Ah, sa umpisa pa lang, mga kananay, mayroon kami nagustuhan. Kasi nga nakita namin sa online. Sus, ngayon, mga nanay, ano yun siya, hindi siya brand new. Pero kunti lang ang miles niya. Ay nako, buntik talaga naming nabili kasi nga ano, mura lang siya. So ngayon pag oh, hindi ka agad nag-decide, mga kananay, kasi nung pumunta kami ay ano naman yun, sarado na yung bangko ba. Tapos yun na nga, nagustuhan namin yung presyo at na dinive namin, mga kananay, nagustuhan ko rin talaga. Sabi ko, "This is it," ganyan ako. Pag uwi namin, so nag-search-search si Tim na kasi nga, yung engine, mga kananay, ganyan talaga yan si Tim. Pag nag-ano yung engine, sine-check talaga niya kung magandang engine ba yan, ganyan, ganyan. So, maganda naman sabi ni Tim, okay naman itong engine na ito, sabi ganon. So ngayon, napasok sa utak ko, sabi ko, tingnan mo nga sa ano, kung halimbawa, tingnan mo nga yan siya, yung sa title niya, tapos kung hindi ba tayo, kasi nga salvage title, mga kananay, oo, kasi nga 2000, 2018 yun siya. Tapos may ano ba, may history ba, Salvage title siya. So ang sabi doon na mahirapan daw makakuha ng insurance kasi bago tatakbo yung sasakyan mo, may insurance, marami kang gagawin, ipaano mo yung title ulit, yung ipaano mo, ipabago mo yung title na yung parang ano ba, parang makaano ka ng insurance. Sabi ko, ano, sabi ko, maganda na sana yun, mga kananay, kasi ano lang siya, sa pera natin Philippine money, half million lang siya. Tapos kunti lang talaga ang miles. Gustuhan ko talaga ang ganda ng ride, mga nanay. Oo. Pero si Matthew gustong gusto din. Ay, buti na lang, mga kananay, Sabado yesterday. Kaya nga, buti na lang sa gabi, inano, ni-research na asawa ko. Tapos nakita nga namin doon, sabi ko, ay, di bali na lang kung magbayad tayo ng ano, magbayad tayo ng more, kaysa naman maproblema tayo. I don't want headache. Sabi ko, I don't want headache, no? Na pag, kasi importante talaga dito, mga kananay, yung insurance ng sasakyan. So yun na nga. So kahapon nagpunta kami sa ibang city. Doon magpunta kami sa mga dealer, mga kananay. May pinuntahan kami nakita sa online kasi nagustuhan ni Tim ngayon, mga kananay, pagdating namin doon, na sold na. Na <laughs> Nasold na, mga kananay. So, punta na naman kami sa iba. Ayan nga, napagod ako kahapon, mga nanay. Uy, Diyos ko, nakatulog ako pagdating, sabi ni Tim. "Ano nangyari, dear?" Sabi ko, ewan ko, napagod ako doon. Kumbaga, ayaw ko kasi maano, ma-stress, mga nanay. Uy, tapos, kumbaga, pag may nagustuhan na ako, mga kananay, gusto na ko mag-stop doon. Gusto ko nang bilhin. Ayan na nga, pinag-anuhan yan ni Tim, pinagpipilian. Ngayon, aalis na naman kami, titingin na naman kami ngayon, oo. Tapos, malayo-layo ron kahapon, mga kananay, kasi kung halimbawa, nabili namin yun kahapon, mag-drive talaga ako mag-isa papunta dito sa bahay. Kasi dalawa na ang sasakyan eh. Tatlo naman yung sasakyan namin, kananay, may extra kami isa, pero gusto nga ni Tim bumili ng pick up na sasakyan. So headache din pala, mga kananay. Kasi yung pagbili namin sa ano, diretso lang yan. Kasi ayoko talaga no, ito si Tim kasi matagal, buti nga natanong ko tuloy sa sarili ko, mga kananay. Nung pinangasawa kaya ako ni Tim, pinaisipan talaga siguro niya ng mabuti, no? <laughs>
Mayroong nag-message sa akin. She is 69 years old. Ang sabi niya, "Ihanap mo naman ako ng afam dyan," kasi gusto daw niya makapangasawa ng afam para makaahon siya sa kahirapan, yung sa pang-araw-araw daw. So, 69 years old, tapos ang mapangasawa mo, halimbawa, makapangasawa ka ng afam, ang mapangasawa mo ay 70 to 75, something like that. Ay, para sa akin, wag na. Diyan na lang kayo sa Pilipinas na dahil pag tayo ay 69 years old, sigurado talaga yung masakit yung balakang natin, tuhod, may mga arthritis, may mga rayuma, kung ano-ano pa. Tapos hindi pa nga natin alam ang mga blood pressure dyan ay nag-high high level na. Tapos yung mapangasawa mo ay 70 pataas, ay ganun din yun. Kasi dito yung mga matanda din dito, mga may mga maintenance yan na mga medisina. Kung wala pa yung maintenance ay wala na, tigok na rin. So halimbawa, nakapangasawa ka, tapos pagdating mo dito, marami din siyang nararamdaman, ay naku, maproblema ka lang talaga. Masabi mo talaga, naku, sana hindi na lang ako nag-asawa. Kasi tapos halimbawa, ako ang nag-ano, ako ang nagbibigay, no, tapos ganyan, mayroon pala mga sitwasyon, ay masisi pa ako diyan, ay wag na lang. Ang maipayo ko lang, no, pag kayo'y mataas na talaga yung edad niyo, ay di naman masyado mataas talaga. Baka yung mga ganyan kasing edad, manglabasan na talaga yung mga sakit-sakit sa tuhod, balakang, kung ano-ano pa. So, andyan na lang kayo sa Pilipinas, uy, magsikap na lang, wag na lang kasi pagdating talaga nyo dito ay sigurado talaga ay problema talaga. Hindi pa kayo marunong mag-drive, hindi pa marunong mag-English, ng ano, ng yung marunong man kunti lang kasi alam naman na hindi naman yan first language talaga natin. Tapos, may nararamdaman ka pa, ay malaki talagang sisi. Tapos, hindi ninyo alam ang culture nila dito. Ay, naku, ang laki talagang sisi. Kaya maipayo ko lang, wag na lang. Diyan na lang kayo sa Pilipinas. Okay lang sana kung bata pa, yung mga 20s, 30s, ganyan, 40s, okay pa. Pero kung mga ganyan na, yung 69 years old, ay wala na talaga. Ay, wag na kasi magsisi talaga kayo. Tapos yung napangasawa ninyo ay marami na rin nararamdaman, ay naku, problema ang abutin niyo.